Hello guys, good morning. Yan, dito ulit tayo sa ating babuyan guys. And ayun, tuloy-tuloy pa rin po yung pagkamatay po ng ating mga baboy. So, last last week eh, kuwan po, mga breeders po yung nadali sa atin. Ngayon, unti-unti na po yung mga fatteners. Kahapon meron tayong lima. Ngayon guys, meron naman tayong tatlong namatay. So, bagsak na bagsak na po yung babuyan ko. Pati ako bagsak na din po guys sa pagod. At hirap po na dinaranas ko po dito sa aking babuyan. <clears throat> Pero ayan, patuloy pa rin po tayo na nandito para pakainin po itong mga natitira pa po. Ano? So hindi po natin sila pabayaan na pakainin hanggat buhay pa guys. Yan, papakita ko po sa inyo yung mga natitira pa po dito, pero talagang alanganin na po yung buhay din nila guys. Kahit anong pakain po sa kanila. Ito sila. So ito pa yung mga natitira guys sa ating mga baboy. Ayan, yung iba uh, mahina na sila. Hindi pa ako nagpapakain, hindi pa ako naglilinis guys. Uh, iniwasan na din natin silang paliguan kasi nga may mga sakit na sila. So lilinisan ko lang po yung kulungan nila at papakainin. Yun, mahihina na din po yan. No? So wala na pong pag-asa yung baboy po natin. So inaantay ko na lang po yung result po ng result po ng uh, sample po ng ating blood sample na, pina, na kinuha po ng, ano, ng Department of Agriculture para isahan na po dito na matanggal po yung mga baboy natin. Ay, papakita ko po sa inyo yung tatlong namatay na naman guys. Ito dito guys, unti-unti na rin ito. Medyo mahina na din sila. Yun. So, sayang. Sobrang sayang siguro nakita niyo po yung mga upload ko po dati na puno na yung kwan. Ito yung nag-iisang lang natira dyan. Patay na naman yung kwan. Yung dalawa. Dito, yan, nanghihina na din guys. May namatay na din dyan na isa. So ito na naman guys yung namatay sa atin ngayong araw. Yan. So continue pa rin tayo na maghuhukay guys. Yun ang mahirap po sa part ko. Na araw-araw po maghuhukay po tayo dahil sa unti-unti po na pagkamatay po ng mga baboy po natin.
Okay na lang din sana kung isahan na ito, pero hindi man natin pwedeng ilibing na buhay pa. Since hindi pa natin nalalaman na A S F nga po yung cause po ng kanilang sakit. So, ayan, itong native natin guys, wala na din. Uh, siguro mamayang hapon wala na din yan guys. Naghihingalo na. Grabe. Hindi ko na iniisip yung kwan guys, yung, yung gasto, yung hirap. Pero wala tayong magagawa guys, ganun talaga. Sana may, may tulong po na darating po sa atin para makapag-start po muli. So sa ngayon hindi ko pa alam kung anong kabuhayan. Pero hopefully by January guys, maka-start po ulit tayo ng hanap buhay or after na may, may libing natin lahat ng mga baboy dito. So I decided guys na siguro for two years hindi tayo magbababoy. No? So hindi ko alam kung anong alternative natin na pagkakitaan sa ngayon. Since nag full time na nga tayo dito sa ating babuyan. So bahala na. Bahala na guys. <clears throat> So sa may mga katulad ko na may babuyan, ingat po. Uh, patuloy po ninyong ipatupad yung biosecurity, ano? And iwasan po yung pagkain ng karne, ano? Kasi hindi natin alam kung infected na po siya ng A S F or anong sakit. Although hindi pa natin na nalalaman talaga kung A S F nga po yung tumama sa atin. Pero ang lala kasi guys eh, pati, pati mga biik, tinira na po niya. So ganun kalala yung virus na kumapit po dito sa ating babuyan guys. Ito, nanghihina na sila oh. So sigurado guys kapag A S F po ito, sobrang magmamahal na naman po yung supply ng baboy po natin. Before po yung A S F, hindi din po tayo nakapagbenta kasi oversupply po dito sa amin sa Cagayan. So bibihira lang po yung bumibili ng, ng pangkatay kasi hindi na po nasusup-, hindi na po kayang i-consume lahat po ng baboy po dito sa amin. So hanggang sa naabutan nga tayo nitong sakit na ito. Kaya ayan, sobrang lugi natin guys. Sana kung ni-dispose ko man lang itong mga biik ko noon, more than fifty to seventy yata po yung biik natin na halos pinatining na natin lahat. At ngayon unti-unti na pong nangamatay. Pero patuloy pa rin po tayong bumibili ng feeds nila. Kasi kailangan pa rin natin pakainin po. Ano? So sabi ni Missus eh, Hayaan na, pero nakakaawa naman guys. Sa part, sa part ko na napamahal po ako sa mga alaga ko. So, tuwing umaga gumigising pa rin po ako para, para pakainin po sila. Tanghali at hapunan guys. So, hanggang sa huli, papakainin po natin sila. Hindi ko alam kapag <laughs> wala na talaga tayong pangbili guys. Kasi wala naman na tayong return of income. Uh, negative, sobra. Kasi nga ubos na. And then, may utang na din tayo. Yun po ang mahirap. No? So, pero tuloy pa rin guys. Uh, hindi po dito nagtatapos yung kuwan natin, journey natin. Kailangan natin ipagpatuloy. So, hindi ko alam kung anong umpisahan natin. Maraming pumapasok sa isipan natin, pero yung puhunan po yung uh, problema natin. Yan guys, thank you po.